Kahulugan ng kalsada sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga kalsada ay nagdadala ng kahulugan ng nagtakda ka ng mga layunin at hinahanap mo ang mga ito upang makakuha ng tagumpay. Ginagawa nitong ibigay ng iyong subconscious ang panaginip na ito. Maaaring meron kang malalaking plano sa lahat ng panahon. Ang isang highway sa isang panaginip ay maaaring mangahulugan na oras na upang gawin ang hindi inaasahan. Kailangan mong galugarin at tamasahin ang mahabang paglalakbay na iyong gagawin. Kung ikaw ay isang napakamatagumpay na tao ngayon, panaginip tungkol sa mga palatandaan sa kalsada na ikaw ay dumaraan sa isa sa mga pinakamahusay na yugto sa iyong buhay. Ang panaginip tungkol sa mga kalsada ay maaaring magkaroon ng ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang direksyon. Ang direksyon na iyong tinatahak sa kalsada ay maaari maging makabuluhan. Halimbawa, ang paglalakbay patungo sa silangan ay maaaring kumatawan sa isang bagong simula o isang espiritual na paglalakbay, habang ang paglalakbay patungo sa kanluran ay maaaring sumagisag sa pagtatapos ng isang bagay o isang pisikal na paglalakbay. Pangalawa, ang kondisyon. Maaaring kailanganin din ng kalagayan ng kalsada sa iyong panaginip. Ang isang makinis at malinaw na kalsada ay maaaring magmungkahi ng isang madaling landas sa unahan, habang ang isang malubak o nasirang kalsada ay maaaring sumagisag sa mga hadlang o hamon na dapat lagpasan. Pangatlo, ang crossroad. Kung nakatagpo ka ng isang sangang daan sa iyong panaginip, maaaring ito ay kumakatawan sa isang makabuluhang desisyon o pagpili na dapat mong gawin sa iyong paggising sa buhay. Pang-apat, ang bilis. Ang bilis ng iyong paglalakbay sa kalsada ay maaari din maging makabuluhan. Ang pagmamaneho ng mabilis ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng pagkaapurahan o isang pagnanais na lumipat ng mabilis patungo sa iyong mga layunin. Samantalang ang pagmamaneho ng mas mabagal ay nagpapakita ng pag-iingat o pangangailangan para sa pasensya. At ang panglima, ang iba pang mga elemento. Ang iba pang mga elemento sa iyong panaginip tulad ng panahon, tanawin o mga taong nakatagpo mo sa kalsada ay maaari din magbigay ng mga pahiwatig sa kahulugan nito. Halimbawa, ang pagmamaneho sa isang bagyo ay maaaring sumagisag sa isang mahirap na panahon sa iyong buhay. Habang ang pakikipagtagpo sa mga palakaibigan tao sa kalsada ay maaaring kumakatawan sa mga positibong relasyon o mga network ng suporta. Gayunpaman, kung nanaginip ka ng isang kalsada na puno ng mga hadlang, ito ay isang senyales na kailangan mong harapin ang sitwasyon at magpatuloy. Kung ang sitwasyong ito ay nakakatakot sa iyo, dapat mong harapin ito at magpatuloy. Marami pa rin kahulugan ng mga panaginip tungkol sa kalsada. Narito ang ilan sa mga ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa paggawa ng kalsada. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagtatayo o pag-aayos ng mga kalsada, ito ay nagpapahiwatig na mararamdaman mo ang depresyon. Maaaring wala kang plano tungkol sa kung ano ang gusto mong gawin sa hinaharap. Ang panaginip na gumawa ng highway ay sumisimbolo na ikaw ay malilito. Ang isang panaginip na may pag-aayos ng kalsada ay maaari din mangahulugan na ang iyong negosyo ay hindi tumatakbo ng maayos. Ang nakukuha mo ay hindi nagpapasaya sa iyo. Pagkatapos ay lilitaw ito sa iyong panaginip upang ipakita ang problema na nangyayari. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakaharang na kalsada. Kapag nanaginip ka ng nakaharang na kalsada, ito ay nagpapahiwatig na hindi ka pupunta sa tamang direksyon. Ang ginagawa mo ay hindi ang pinakakapaki-pakinabang na bagay. Kailangan mong pag-isipan kung sa katotohanan, gumawa ka ng isang mahusay na desisyon. Bilang karagdagan, ang isang saradong kalsada sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na ikaw ay kasalukuyang nalulula at hindi alam kung alin landas ang dapat mong piliin ng matalino. Kailangan mong ihinto ang pag-iisip tungkol sa kung aling paraan ang dapat mong piliin o tumakas mula sa sitwasyon. Sa kabilang banda, kung ang sarado ay bukas na, ang panaginip na ito ay nagpapakita na ang darating sa iyong buhay ay kasaganahan. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa kadalisayan at tagumpay na papalapit sa iyong bagong buhay. Ito ay isang pahiwatig na dapat mong alisin ang lahat ng mga pagdududa sa puntong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang baha na kalsada. Kapag nanaginip ka ng isang baha na kalsada, kailangan mong harapin ang isang sitwasyon ng conflict. Ang iyong mga hindi pagkakasundo sa mga miyembro ng pamilya ay maaaring makasakit sa iyo. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na dapat kang makaalis sa problema sa lalong madaling panahon at maiwasan ang napakaraming pinsala sa lahat ng mga gastos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang kalsada. Kapag napanaginipan mo ang isang kalsada sa isang nasirang kondisyon, nangangahulugan ito na maraming paghihirap ang darating. Maaari ka makaramdam ng labis na pagkabalisa habang dumadaan ka sa kalsada sa harap mo. Ang sirang kalsada ay nangangahulugan na kailangan mong mag-ingat sa paghakbang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa basang kalsada. Kapag nanaginip ka ng basang kalsada, ipinapakita nito na bukas ang iyong landas at sa wakas ay makikinabang ka sa iyong pinlano. Napakalaki ng bunga ng iyong pagsusumikap. Ang panaginip tungkol sa isang basang kalsada ay sumisimbolo sa kawalan ng katiyakan at kawalang tatag sa iyong buhay. Ang basa ng kalsada ay kumakatawan sa hindi mahuhulaan na buhay at ang pangangailangan na maging maingat kapag nagnanavigate sa mahihirap na sitwasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang madilim na kalsada. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang madilim na kalsada, nangangahulugan ito na nais mong takasan ang masamang sitwasyon na iyong dinaranas sa lalong madaling panahon. Ang nararamdaman mo ay humaharang sa iyong landas sa lahat ng oras na ito. Ang panaginip tungkol sa madilim na mga kalsada ay nagpapahiwatig din na ikaw ay nakakalabas sa isang mahirap na sitwasyon. Kailangan mong, kailangan mong umalis sa takot at mag-evolve. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dead end. Ito ay isang kakaibang panaginip tungkol sa kalsada. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay makakaramdam ng panik at hindi mapakali. Ito ay dahil ikaw ay nahaharap sa isang problema at hindi nakikita ang ilaw upang lumabas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang paliko-liko na kalsada. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga paikot-ikot na kalsada, nangangahulugan ito na kailangan mong gumawa ng tamang desisyon. Maaaring meron kang pagkamalikhain, ngunit ang panaginip na ito ay nagpapakita na dapat kang maging maingat sa iyong mga aksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kalsada na may nyebe. Kapag nanaginip ka ng isang nalalatagan ng nyebe na kalsada, ito ay nauugnay sa mga damdamin ng kaligayahan. Maaari mo rin makamit ang tagumpay ng walang anumang mga problema. Ito ang perpektong panaginip para magising ka at maging mas excited. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kalsada sa bundok. Kapag nanaginip ka ng isang bundok na kalsada, ipinapakita nito ang rurok ng tagumpay sa iyong buhay. Kung mas mataas ang landas, mas maraming kasaganahan ang lilitaw. Sa kabilang banda, kung nanaginip ka ng isang pababang kalsada, nangangahulugan ito na dapat kang kumilos sa lalong madaling panahon. Isang bagay na kakilakilabot ang maaaring naghihintay sa iyo sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kalsada na may mga hadlang. Kapag nanaginip ka makakita ng maraming balakid sa daan, ito ay sumisimbolo na dapat mong mamuhay ng hakbang-hakbang na kung nais mong magsimula ng isang partikular na layunin. Sa kabilang banda, nagdadala ito ng kahulugan na kailangan mong bigyan pansin ang mga aksyon na iyong gagawin.